Ayan, happy Sunday po mga kapatid na guro at mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga magulang. Saludo po ako sa inyong lahat. Gusto ko lamang bigyan ng espasyo dito sa ating platform, no? Itong uh, komento na dapat daw yung mga um, anak ng mga kongresista at senador ay nag-aaral sa public school. Napakaganda ng idea na ito, no? Pabor po ako dyan. Pero bago yan, babatiin ko po muna yung mga guro, yung mga mag-aaral, mga magulang dyan po sa Alaminos Integrated National High School, dyan po sa Division of Laguna. Si kapatid na Adrian Diaz and of course, no, doon po sa ating principal, Ma'am Leticia Herminia. Mabuhay po kayo, Alaminos Integrated National High School. Dinadaanan ko po yung inyong lugar parate pag pumupunta ako sa San Pablo at dyan sa Quezon Province. O, magandang idea. Mula doon sa Barangay Kagawad hanggang sa Presidente ng Pilipinas. At kasama na siyempre yung matataas na opisyal ng gobyerno. Siguro ang hindi lang natin isasama sa i-compel natin na mag-enroll ang kanilang mga anak sa public schools ay yung mga rank and file na personnel ng gobyerno. Napakagandang idea po nito, no? Sapagkat kapag ka sila ay uh, nagpaaral ng anak sa public schools, abay obligado din silang umattend ng P T A meeting. Obligado silang makita ang kalagayan ng ating mga public schools. Siyempre, kung ikaw ay kongresista o senador, aba hindi mo pababayaan na mahirapan yung anak mo. So therefore, mag-i-invest ka sa public school system. Ang kubeta, water and sanitation facilities, upuan, mga libro, at sweldo ng mga guro ho natin. Pero hindi naman natin kailangan eh, na magpaaral ka muna sa public school ng iyong mga anak bago mo ito maisip. Maliwanag na maliwanag, kung ikaw ay kongresista, kung ikaw ay senador, kung ikaw ay presidente ng Pilipinas, kitang-kita naman ang naghuhumiyaw na katotohanan. Kailangan po itong tugunan. Pero yan po yung hamon natin. Mas mainam nga kung merong batas that would compel the elected officials to send their children in public schools. Hamon po sa atin ito. At umattend kayo ng P T A meeting nang makita po natin ang inyong itinatagong husay kung paano nyo tutugunan ang problema ng ating mga paaralan, ng ating mga classroom, ng lahat ng aspeto ng pag-aaral ng ating mga anak sa public schools. Isa pang dahilan, ikaw ay government official. Dapat proud ka na pag-aralin yung anak mo sa government facility, sa government school, mula kinder hanggang sa senior high school. Lagay natin sa mga public schools ang mga anak ng mga politiko nang magkaalaman po tayo. Magandang uh, araw ng linggo mga kapatid. Mabuhay po tayong lahat. Alaminos Integrated National High School. Salamat po sa patuloy na pagsuporta sa T D C. Thank you.